Mimili kami ngayon dito ng handa ni call center bukas sa forty days ng tatay niya. Hi, hello po.
Dito kami sa bagsakan sa palengke. At kami mamimili ng panghanda ni call center sa forty days.
Anong gagawin dyan sa sile?
Lalagay ko na balot. Na? Magkano? Hindi, ano?
Guys, apakagaganda ng gulay dito sa bagsakan sa Sambat.
Kalahati lang.
Sa mga gusto dyan mamili ng gulay, ang dami dito oh. Say hi. Shoutout kay na ate. Shoutout guys. Dito kay Edgar Canteen. Labanos laang ang ano ma? Lulutuin. So guys, nagtitingin kami ng gulay for tonight.
Oh, smile.
Shoutout kay ate. Say hi. Hi guys. <laughs>
Oh, bili na kayo guys.
Ano? Magsosopas ka?
Ha? Ay, saan
Sopas sa forty days. <laughs> Bili na kayo dito guys, napaka-fresh ng ano, fresh pa sa akin. Diba? Napakadaming gulay no.
Hoy, Doris, okay, okay tayo.
Bumili ka na.
Sabi may fifty kilo, kulang iyan.
Gamot sa sugar mo. Gamot sa sugar mo.
Oo nga, bibili nga yun, oh. Binibili na ako ni Sisi.
Oh, sana all. May ina. Shoutout nga pala sa aming kasama ngayon na hold up namin.
Diyos ko, guys, nag-O T off ako para makauwi ng maaga.
Uy.
Na, na ano naman ako na isa kayo sa, bel, sa bag...
<laughs>
Sa van na green.
Guys.
Hanapin niyo na lang ako para sa family ko. Hindi na lang ako i-search.
Guys, nag-O T off nga para makauwi ng maaga, nag-jeep pa. Naisakay namin sa van, naisama namin din sa pamimili. <laughs>
Kiki, tulala.
Ko. Diyos ko, sino ko hindi matutulala? Yun nga, nag-O T off ka na. Tapos bigla ka nakikita.
Oh.
Naisakay sa van na hindi ko pa alam kung anong plate number.
<laughs>
Hinahanap na siguro ako ng pamilya.
Na ikaw ang sinama kasi alam mo, si Gaho ang isinama para alam mo ang mga ingredients na nagbibilhin.
Guys, sa tanda ng iyan, hindi pa alam.
Ari ang gustong bilhin ni call center.
Oo nga. <laughs> Hoy, ba't kaya rin na isama mo? Si, si ano?
Eh, na-hold up ko. Pauwi na at uwing-uwi na, nag-jeep na nga para mapabilis ang biyahe. Ano, nag-O T O para makauwi ng maaga. Nabitbit ko, nabuksan ko agad ang van at nahigit ko pa loob. Oh. Kidnap, malala.
Nakidnap. Yan guys, hilong-hilo na ako kay call center.
Ari ho, ari.
Guys, ang hirap ng ganare. Walang kaalam-alam ang ay may paokasyon kung anong mga rekado. Oh, eighteen cheese daw. Ikaw pa ang tinuturuan eh. Call center, ikaw kita, upa.
Kasi hindi ko naman alam ang ano. Ay, ang hirap kayang magtansya-tansya. Paano ko? Alam ko lang.
Dapat kasi nilista mo na, hindi yung biglaan kang magyayaya.
Sorry na, boss.